Hello, magandang araw. Welcome to Ruthie's Shembot sa Kusina. So, ngayong araw, gagawa po tayo ng puto seko. So, masarap po yung puto seko. Ang sa English po ng puto seko is cornstarch cookies. So, ang ating sangkap para sa ating puto seko is cornstarch. So, meron po tayo ditong two and a half cups na cornstarch. Meron po tayong one large egg, one tablespoon ng vanilla, one fourth teaspoon ng ating baking powder, one half cup white sugar, and ating one half cup plus one tablespoon ng ating melted margarine. So, lahat ng sangkap na to, pagsasama-samahin natin sa ating big bowl. So, mix all lang po. So, gamit po natin wire whisk, imimix po natin siya. Ingredients niya.
Meron po tayo dito extra dough sa ating puto seko. So, meron ako ditong kulay na uh, neon green and neon bright orange. So, lalagyan po natin siya ng kulay ng puto seko. We have orange, green, and yung kanina na white. So, ready na po tayo mag-mold. So, gagamit po tayo ng ating pulburon molder. Ito po. So, kung wala po kayong ganitong pulburon molder, pwede din po yung one tablespoon. Kapag yun po ang gagamitin nyo, makakagawa po kayo. Ito gagamitin natin, makakagawa po tayo ng forty-three pieces. Kung one half tablespoon, nasa forty-nine. one tablespoon, lesser. Hindi ko pa nagawa ang one tablespoon. Pwede rin. Siguro same sukat nito ang one tablespoon. So, uh, sa, pulbur sa pulburon, ganito ginagawa natin. Yan. So, same lang din po dito sa ating cornstarch cookies. Ipipress nyo lang po. Then, ilalagay nyo po dito sa ating baking sheet.
Hi po, we're back. So, eto na po yung ating uh, puto seko or corn cornstarch cookies. Ayan na siya. So, we're going to bake this at two hundred degrees Celsius Fahrenheit or four hundred degrees or at two hundred degrees Celsius or four hundred degrees Fahrenheit for twenty to twenty-five minutes or until golden brown. Huwag niyo pong i-overbake ha, kasi titigas. So, tara, let's, let's bake. Hello po mga kasyembo. So, eto na po ang ating cornstarch cookies or puto seko. Ang dami. So, yung orange is nasa oven pa po. Still baking. At ayan, titikman na nila.
I'm already eating.
Yes, already eating. <laughs> So, if you like this video, video, please don't forget to like and subscribe to my channel.
They show
Right, Tian?
mm, that.
How is it?
Everything's healthy.
It's a cornstarch cookies. Puto seko.
Yeah.
You like it?
Yeah.
Yeah. Bye!
I'm gonna get that one for that.
Yeah.
I thought you said share help me.